Magandang araw sa inyong lahat. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko guys, please pakisubscribe. Salamat. Ayan na guys, papakainin ko na si Chico. Ito pala yung pagkain niya guys. Oh, kunti na lang. Kunti na lang siya guys. Ito lagi yung pinapakain ko. Atay at saka kanin. Ayan guys. Iinitin ko muna siya guys kasi nilagay ko to sa ref. Malamig, malamig pa siya guys. Kaya kailangan ko siyang initin. Ito na yung pagkain ni Chico guys. Papakain ko na sa kanya. Ayan. May kanin at saka atay. Hati sila ni Santol nito guys. Ito si Santol guys. Oh. Ayan. Ayan. Nagmamadali na kumain si Santol guys. Oh. Ayan. Oh. Dati guys, nilalagyan ko to ng gulay. Kaso nagsawa na si Chico sa gulay. Kaya atay na lang yung gusto niya guys. Ayan. Kaya ayan, kakain na si Chico. Ayan guys. Ayan. Si Santol nagmamadali guys. Oh. Tingnan niyo si Santol. Kumakain na silang dalawa. Si Santol, kumakain na. Ayan. Saka si Chico guys. Yan. Yan na yung pagkain ni Chico guys. Ayan. Maraming salamat.